Good morning guys, it's Dwight Tamayo and welcome back to my channel. Andito tayo ngayon sa poultry para i-check yung kondisyon ng ating mga manok. At the same time ay update kayo sa bagong presyo ng itlog ngayong September twenty twenty-three. So nung nakaraang mga buwan guys ay medyo na busy tayo dahil marami tayong pinapatrabaho dito sa poultry. At the same time ay meron tayong mga personal na lakad, no? So marami din tayong mga inaccept na mga bisita dito sa poultry, katulad ng mga, uh, customer or potential customers natin sa R T L. At the same time ay, uh, pumunta din yung, uh, mga, uh, representative ng iba't ibang brands ng feeds at mga multivitamins na ginagamit natin dito sa poultry para mag-endorse ng kani-kanilang mga produkto. So guys, two weeks ago ay na-feel natin yung pagtaas ng demand ng itlog. So maraming mga suki natin dati na nagsisimula nang bumalik ulit. Maraming mga, uh, suki natin until now na tumataas yung, uh, demand. At maraming mga, uh, new customers or mga potential customers na nag-i-inquire na din ng itlog at saka R T L. So, isang reason guys bakit medyo tumaas ang, uh, demand ng itlog ngayon, it's because of the opening of classes. So ito talaga isang major, uh, driver, no, sa pagtaas ng demand ng itlog. So another reason ay ang pagtaas din ng, uh, presyo ng feeds na ating kinukuhaan. And then yung pagtaas din ng presyo ng, uh, produktong petrolyo, at the same time ang presyo ng bigas. So ito yung mga factors na nakikita natin na, na nakaapekto talaga sa pag-increase ng demand ng itlog. So ngayon guys, dito sa aming poultry ay na-update na natin yung cost to produce or yung magkano yung amount na ini-spend natin para makaproduce ng isang itlog. Very important na ma-identify muna natin kung magkano na yung nagagastos natin sa pag-produce ng itlog bago tayo mag-set ulit ng panibagong, uh, presyo. So nakita namin guys yung pagtaas ng cost to produce ng aming itlog, kaya wala kaming choice kundi mag-re-recalibrate din kami ng presyo ng itlog at, at sa tingin ko ay medyo mataas talaga yung, uh, i-increase natin sa mga, uh, na-harvest natin mga itlog. So yung presyo natin ng itlog dito sa farm, o ito yung farm gate price ng itlog natin, ay nasa one hundred ninety-five to two hundred five yung small, and then two hundred five to two hundred fifteen yung medium, at two hundred fifteen to two hundred twenty-five yung large. So yung presyo ng itlog guys ay nag-vary yan sa, uh, different farms, at saka marami pang i-consider sa pag-set ng presyo ng itlog. For example, yung, uh, pag-travel ng itlog. Halimbawa, m-, medyo malayo pa yung, uh, suki natin, so kailangan mag-add up pa tayo ng, uh, shipping cost or yung, uh, tracking cost, no? Lalong-lalo na ngayon na medyo mataas na talaga yung, uh, presyo ng fuel. Ito yung ginagamit natin na feeds ngayon. Nasa one eight zero five yung per sack nito. So medyo mahal na. Nakakaubos tayo ng nasa fifteen sacks a day dito sa poultry.
So ito ay essential galing sa B M E G. So yan, ito yung mga harvest natin ngayon guys. Very important na uh, mapanatili nating healthy yung ating mga alaga, no, para makabawi tayo ngayong uh, medyo mataas yung demand ng mga itlog. So maiwasan lang natin na hindi sila magkasakit para tuloy-tuloy yung supply natin sa ating mga suki. Para ma-maintain natin yon, kailangan natin ng supplementations, kailangan ng daily na paglinis ng poultry, tsaka uh, regularly na ma-check yung uh, kondisyon nila. So guys, may matitira pa palang mga manok dito sa ating uh, layer building number five na kung saan ay hindi pa natin pwedeng galawin dahil uh, mas stress to sila. Maganda pa yung production rate nila. So hinihintay lang natin yung ilang months para mag-cull out sila at ipaparepair din natin yung portion na ito dito sa ating layer building number five. Guys, para sa akin ay justifiable naman yung presyo na ito kasi yung cost to produce natin ngayon ay sobrang taas na na din talaga. So may mga poultries guys na nagsara uh, nung mga nakaraang buwan dahil sobrang baba ng presyo, at the same time ay sobrang taas ng operational cost. So ngayon guys, may mga suki na nagtatanong sa atin o may mga followers tayo na nagtatanong na baka it's a temporary increase lang ng presyo ng itlog. May mga situations tayo guys na kailangan uh, i-consider o may mga factors tayo na kailangan i-consider kung bakit sa tingin natin ito ay tatagal or i-increase or mag-i-increase pa sa mga susunod na buwan. So guys, una-una nakikita natin na may mga pag-spend ngayon ng mga tao, lalong-lalo na na mayroong barangay election. So alam naman natin dito sa Pilipinas kung ano yung situations economically ng uh, election or ano yung impact ng election sa ating economy. Ikalawa guys ay bare months na. So sa mga susunod na buwan ay magsisimula na yung mga party parties, mga handaan, mga gatherings. At sa mga panahon ito guys ay magsisilabasan na din yun ng mga bonuses ng mga tao na kung saan ay mag-i-increase yung purchasing uh, power ng mga tao. Which also, ito yung mag-isa sa mga factors na magda-drive forward ng economy. So another factor guys is yung pag-opening pa lang ng class. So very important factor ito sa ating uh, business, sa egg business, yung opening ng klase kasi ito nga yung uh, pinakamadali lutuin, at the same time ay pinakamurang uh, breakfast ng mga estudyante. So nakikita ko na sa mga susunod na buwan ay mag-steadily increase yung uh, presyo ng itlog or ito yung magbibigay ng momentum sa patuloy na pagtaas ng presyo ng itlog, or hindi man masyadong mataas, baka patuloy pa rin ang mataas na demand ng itlog. So yung mga biyahero ng itlog guys ay hindi na rin yan masyadong makakapagbagsak ng presyo dahil sa sobrang mahal na talaga ng uh, fuel ngayon. So yung consumption nila sa fuel ay medyo mataas. So I don't think na ibabagsak pa rin nila ng presyo unless gusto nila ng palugi na business. So sa mga farm dyan na hindi pa nakapag-update ng uh, presyo ay kailangan nyo na i-recalibrate yung presyo nyo and then uh, i-check nyo muna yung cost to produce. At syempre kailangan din natin na makabawi for the past few months ay medyo lugi talaga yung poultry industry. So this is the time na kailangan natin na makabawi ng konti. At sa mga tao na gusto pumasok sa uh, ganitong industry, sa poultry industry, uh, hindi pa po ako mag-a-advise, simulan nyo na ngayon. At uh, tingnan natin kasi hindi din natin ma-predict talaga kung ano yung uh, takbo ng economy at kung ano yung takbo ng layer industry. So kung gusto niyo talaga ay pwede kayo mag-start ng maliit or hinay-hinay lang yung pag-start and then ano lang, progressive lang yung development based on the market, yung demand ng itlog based on the price ng itlog. So doon lang yung mga factors na dapat natin i-consider talaga. At guys, very important na dapat ay diversified yung ating business. So sabi nga nila, do not put all your eggs in one basket. Dapat meron tayong mga iba't ibang uh, business na kaya nating i-handle para kapag yung isang industry or kapag isang, yung isang business natin ay mahina, meron magsusupport sa uh, sa business na yon. At the same time, may magsusupport sa lifestyle na napili natin. So hindi mapuputol yung income natin. So guys, maraming maraming salamat sa panonood niyo ng video ito at sana ay may natutunan naman kayo ngayon. Happy poultry farming! Bye!